Di ba umaagiot, mga boss? Ay agiot oy. Kaya papalitan natin ang black wire na to. Hey, what's up, mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is Suzuki. Pero applicable ang trouble na to sa lahat ng unit. Kung makikita nyo, mga boss, tumapak tayo ng brake habang naka-park light pero namamatay yung ating park light at saka brake light sa right side. At syempre tatanggalin natin to para maging klaro sa inyo kung ano ang problema nito at paano ito masusolusyonan. Ang unit pala na to is na trouble na ng Hapon pero hindi lang nila natumpak ang napakasimpleng problema. So kung ma-observe nyo dito, ang bumbilya niya is bago na dahil pinalitan na nila ito at nilinisan na rin ang kontak sa ilalim, pero ganun pa rin, mga boss. Pati yung negative wire nito na nakaipit ay nilinisan na rin nila ng mabuti pero ganun pa rin, mga boss. Kaya susolusyonan natin ang problemang to. Dahil marami na rin ako na experience sa ganito, kaya napaka-easy na lang nito, mga boss. Ang problema nito is itong negative wire. At syempre papakita natin ulit na nakabaklas siya. So park light on, tapos tatapakan ng brake, namamatay. Pero kapag hindi pinailaw yung park light tapos nagtapak ka ng brake, umiilaw siya. So ibig sabihin, mga boss, kapag nagsabay yung park light at saka brake light, nagkukulang siya ng kuryente although maintain ang kanyang voltahe dahil sa ground wire na to, mga boss. So nung inunat ko yung black wire or yung negative wire, tumutunog siya. Ibig sabihin, dumaan siya sa pagka-loose contact at nag-init. Either malapit na maputol ang wire na to. Ayan, so pakinggan nyo, mga boss. Di ba umaagiot, mga boss? Ay agiot oy. Kaya papalitan natin ang black wire na to. At ito, tinanggal na natin yung harness para maganda yung trabaho natin, parang original pa rin. At pwede rin naman tong jumpera na lang para mas padali yung trabaho. Pero syempre yung gagawin ko is standard talaga. Yan, tatanggalin na natin tong lock pin guide niya sa gilid. Although iba-iba naman ang design ng wiring socket, yung iba wala nang ganito, kaya mas mabilis yung gawin. Ayan, so natanggal na natin yung pin at susundutin na natin yung lock ng ating wiring connector pin para masundot natin palabas at matanggal na natin, mga boss. Ayan, natanggal na natin. At syempre tatanggalin na natin tong mga electrical tape para mabunot natin yung wire ng mabilisan. At dito naman sa banda na may bumbilya, kung makikita nyo itong ground, mga boss, iniipit lang to. Although iba-iba naman ang construction, meron ding iba na nakahinang talaga at mas matibay at secure yun. At syempre hindi ko na lang ipapakita yung whole process sa pagpalit natin ng wire dahil basic naman yun. So skip na natin at andito na, mga boss, tapos na nating palitan. So paalala lang, mga boss, sa pag-ipit nyo dito dapat napakahigpit ng wire. Unatin yung mabuti kung hindi ba natatanggal. Kapag hindi siya natanggal, so goods na yan, mga boss. At dito naman sa bandang may pin, so napaka-secure nito kasi iniipit talaga natin. At syempre lagyan natin ng electrical tape para murag original ba.
Aw, urig, oy. At ito rin, paalala ko sa mga nagwa-wiring ng mga sasakyan. Ayan, makikita nyo, mga boss, pagputol ko ng tape, hindi ko agad-agad dinidikit yung tip or yung dulo ng ating electrical tape dahil dito tayo nagkakamali. Dahil sa pagputol natin, na-stretch yung ating electrical tape. Hayaan muna natin ng ilang segundo para bumalik siya. Dahil kapag dinikit mo yan agad-agad, 100% matatanggal yan dahil magre-retract yung na-stretch na part. Kaya makikita nyo yung ibang wiring, natatanggal yung tip ng ating electrical tape. At kung gagamit ka naman ng pangputol, ay no need mo na mag-wait. At dito, mga boss, naikabit na natin. So ito na yung pormahan niya. So malinis yan tingnan, parang original. We. At siyempre, i-test na natin para malaman natin kung mapapahiya ba tayo sa mga Hapon or gumana ba yung mga mikos-mikos natin dito. Yan, so on na yung park light. Ayan, umilaw naman siya, mga boss. At tatapakan natin tong brake pedal kung iilaw ba or mamamatay pa rin. Kung ganun pa rin ay palitan na tong sasakyan. Ayan, umilaw siya. Oh, ayun, mga boss, nag-high na siya and low. Epektibo ra gyud itong Binisaya ang inayuhan, mga boss. So matutuwa na naman yung amo natin dito at sana dagdagan yung ating sweldo. At kung umabot ka sa video na to, comment down below kung napagdaanan mo rin ba ito. At huwag kalimutang i-share ang video na to at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.